Yan mga tol, dito kami ngayon, kukuha kami ng, ano kunin natin?
Ano yung ito, ganito.
Ayan oh. Yan, pwede yan, hindi.
Matigas na ito.
Ayan.
Oo. Yung
Anong tawag dyan?
Nipa.
Bunga ng nipa. Yan, dito kami sa ano, wala bang ano dito? Anaconda?
Wala dito. Walang ahas dito.
Wala.
Guys, andito kami sa ilog sa maraming nipa.
Oh, baka may alimango naman dito. Alimango na lang tirahin natin.
May limango dito kaya lang maliliit.
Maliliit. Yan po. <laughs>
Ay.
Ang tigas niya, no?
Pwede?
Oo.
Ayan, oo. Kulay ano.
Ay, matigas na.
Matigas na. Ah, kailangan yung malambot, malambot eh, no?
Oo. Ano na ito kainin.
Oo.
Tigas na. Oh.
Tigas, matigas.
Tigas? Tigas na.
Ito yung inano ni ano, Dragon Balls.
Ano yan? Magic beans.
Mm-mm. Okay, hanap ulit kami ng iba.
Yan po, ang hirap umapak dito. Lumulubog ang paa mo. Pumunoy. Yan, ito. Check natin kung okay. Yan, sana okay na yan, pre. Check natin. Yan, kukuha siya ng isa para ma-check kung okay. Medyo matigas nga lang to. Yan. Hirap tanggalin.
Oo.
Ah, nalalaglag din pala siya pag ano, tinuktukan.
Panggata. Matigas na yata ito. Matigas na yung bagol.
Buhay pa. Tumatalon.
Matigas na yung bagol.
Mm-mm.
Ay, malambot pa. Matigas na din. Tigas na.
Kailangan yung ano yun, no, yung parang malabnaw.
Yung malambot, parang buko.
Oo. Para sa buko.
Yan po, ang tigas pala ng ano na to. Baon na to. Talagang mahirapan din pala. Yan, first time lang po natin sumama sa mga ganitong adventure. Yan, huwag niyo pong kalimutan. Biyahe ni Chu. At ang aking YouTube channel, Jhoemac TV.
Ay, malambot pa ito.
Pwede pa.
Tigas no? Grabe, hirap buksan. Yan, pinupwersa na po. Yan, okay.
Puro matitigas.
Pero pwede pa ito lutuin ganito.
Yung ganyan.
Pwede pa lutuin ito. Malambot ito pag niluto.
Oo. Kasi may mano pa sa loob eh.
Pwede na ito kung lulutuin ano.
Ano pag niluto matutunaw? Hindi.
Hindi. Ano yan?
<laughs> Si Willie yan.
Yuhu!
Okay, nakaisa na po kami. Salamat naman. Kahit papano, hindi kami sasablay.
Ayan o. Bunga ng nipa.
Chong. Yo! Ay wala na. Kinuhaan dito yung mga ano. Ay meron pa. Ito, sigurado ito.
Yan, medyo ano, sa taas no.
Dalawa oh. Dalawa. Ano ito, kuhain. Matigas na. Matigas buksan.
Kaya eh. Makunat din pala to.
Ito, dalawa. Pag naluto ito, kakaunti lang ito. Ganito.
Ah, mga ano lang. Maliit yung loob, di ba?
Oo, kaunti lang ito. Tingnan ko kung ano yan.
Uy! May namamato talaga. <laughs>
Ano yung sa taas?
Ah, si Willie, ayun na nakaupo. <laughs> Sabi si Willie yun eh. <laughs>
Oo, kuha na kami dito ng ano.
Yan oo, may ano oh.
Ano na, nahulog na.
Sabay kain. Pwede mo na.
May tao.
<laughs>
Nasa yung isang kasama niyo?
Tigas na. Tigas na. Wala. Nagsasangkot pa.
Sasanggot. Ah.
Tigas. Ay, pwede ito. Kuha ito. Oh.
Ah.
Guys.
Parang sulit na ito. Malambot pa yung ano.
Yan, pwede yan.
Oo. Yung pa meron pa doon sa loob.
Yun. Kunat din pala yan.
Diba?
Oo.
Ito. Para malaman natin ito kung pwede itong kainin. Ay, sakto yata ito ah.
Yun.
Tigas na.
Tigas din.
Oo. Tigas.
Hindi ata tayo makakarami ah.
Tigas na. Laki ng laman, no? Ang dami pa dyan. Ganun.
Doon sa ano.
Nagtataas lang.
Oo. Pagka pa ano.
Doon sa may ano, malinis.
Lumulubog sa ano yung ano ko.
Wala man ano dito, linta.
Ha?
Walang linta dito.
Wala. <laughs> Ano ba yan? Nakalubog. Ano yung ganyan naman?
Yung ano, shell.
Ah, shell. Ayun oh.
Ano ba ano na lang? Wala nang laman. Ay, may laman. Oh.
Shell.
May laman pa oh.
Ayun, ah, oo nga.
Buhay pa oh.
Oo. Oo. Mas maliit yung laman pala, no?
Marami dito niyan, kaya lang walang nangunguha dito.
Yun. Baka yan, madali maano eh.
Yan po, testing po.
Mahirap manguha.
Hirap nga.
Pero masarap ito.
Ay, lalagyan ng asukal, hindi.
Asukar.
Tigas eh.
Oh. Tigas din.
O, ano na.
Tigas. Ano pa dyan? Dami pa dyan, oh.
Yan po siya pagka ano. Kaya padami sila ng padami. Parang anyog din eh.
Pinakasingala pa ito.
Yan.
Baka ito na yan. Nahanap natin. Uy, bata pa. Wala pang laman.
Ayun lang, sayang. Hindi pa tumapat. Yan.
Dapat pala dito, walang sinilas.
Kaya nga eh. Lumulubog yung ano ko eh.
Iwan ko doon yung sinilas.
Oh, magpaa na lang tayo. Wala bang ano dito? Bubog. Yan. Mga tol, magpapaa na lang kami. Kasi talagang di kaya eh.
Hindi ko sinilas.
Paa na lang pa. Ayan. Okay. Yan, mas ano pa.
Oh, tigas na din. Tigas na, oh. Wala pa.
Yan mga tol, puro sablay yung ano namin. Di yata kami makakarami ngayon. Puro magugulang na to. Sabagay, mahaba pa itong aming hahanapan. Baka sakali may makuha kami mga dalawang ano. Ikuli natin to. May nakita naman si tropa natin. Yan. Si Sam Naire TV.
Ayan, pwede.
Subscribe na rin po ang kanyang page. Ang YouTube channel niya, Sam Naire TV. At ang kanyang FB page, Sam Naire TV din po.
May ano doon?
Ha?
May marites.
Ay, Marites, nakatingin na sa atin kanina yan.
<laughs> Na naidit?
Oo.
Marites.
Si Marites yan eh. Hindi nawawala sa ano yan. Eksena.
Hindi ah. Ito kahoy. Oo, dito. Yung isa. Balde. Wala na, puro matigas.
Oh, ang hirap talaga maghanap. Puro magugulang na itong aming mga nakikita rito.
Nangungurinti kami dito minsan eh.
Dito?
Oo.
May mga nahuli. Dalag.
Ano isda dito?
Ang hirap din pala nito maghanap. Puro magugulang na ang aming mga nakikita. Ang aming mga natatagpuan. Sayang. Ang dami sana.
Ay, ito na yata.
Yan, mura pa. Pwede na yan.
Parang wala pang laman. Walang laman.
Wala pa?
Wala pa.
Ay, sayang.
Ay, tigas na ito. Puro na yung hundang ko ah. Tigas na.
Tigas na rin.
Saan kaya tayo makakuha ng
Na maganda-ganda.
doon tayo kabila.
Sabi tayo. Oo.
Ang hirap maghanap.
Kaya nga, ang dami eh. Hirap maghanap ng ano.
Yan, parang malambot na yan.
Yung laman.
Mura pa.
Ito na yata. Yun, ito na. Yun ko na yan.